Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo. Ngayong Martes, ika-11 ng Pebrero, isang pambihirang enerhiya ang bumabalot sa iyo, Virgo. Isang di matatawarang pagkakataon ang hatid ng araw na ito, puno ng inspirasyon, pagtuklas, at positibong pagbabago. Hinihikayat ka ng kalawakan na buksan ang iyong puso at isipan sa bago, na yakapin ang iyong likas na pagkamausisa at hayaang ang liwanag ng buwan sa tanda ng Leo ay magsilbing gabay sa iyong landas. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy mong hinuhubog ang iyong pagkatao sa pamamagitan ng mga karanasan, desisyon, at mga paniniwala na iyong pinanghahawakan. Ngunit ngayong araw, binibigyan ka ng universo ng pagkakataon upang maging mas matapang, upang lumabas sa iyong nakasanayang mundo, at upang yakapin ang iyong tunay na potensyal. May kakaibang alab na nag-aalab sa iyong puso, isang munting tinig na nagtutulak sa iyo upang maging mas determinado, mas matapang, at mas bukas sa mga posibilidad na naghihintay sa iyong harapan. Ang enerhiyang hatid ng araw na ito. Sa pagpasok ng araw na ito, maaaring maramdaman mong ikaw ay hinihikayat na subukan ang mga bagay na noon ay maaaring kinatatakutan mo o iniiwasan. Ito ang tamang panahon upang iwanan ang alinlangan at yakapin ang kumpiyansa sa sarili. Ang liwanag ng buwan sa Leo ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Hindi ito ang araw para magduda sa iyong kakayahan, ito ay ang araw upang ipakita sa mundo kung gaano ka kahalaga at kung ano ang kaya mong gawin. Maaaring may mga pagkakataon sa nakaraan kung saan naramdaman mong hindi sapat ang iyong ginagawa, na tila palaging may kulang kahit gaano ka nagsusumikap. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng universo na alisin ang pagdududa sa sarili at bigyang pansin ang iyong mga tagumpay, maliit man o malaki. Bawat hakbang na iyong ginawa tungo sa iyong mga pangarap ay isang tagumpay na dapat ipagdiwang.
Ang hamon ng pagtanggap sa sarili. Bilang isang Virgo, likas sa iyo ang pagiging metikuloso at mapanuri, hindi lamang sa iyong paligid kundi pati na rin sa iyong sarili. Madalas mong itinataas ang iyong pamantayan, at kung minsan, masyado kang mahigpit sa iyong sarili. Ngunit ngayong araw, hinihikayat ka ng mga bituin na paluwagin ng kaunti ang lubid ng pagpapakaperpekto. Ang pagiging mahusay ay hindi nangangahulugang kailangang walang kapintasan, ito ay tungkol sa patuloy na pagkatuto at paglago. Subukan mong tanungin ang iyong sarili, kailan ka huling nagpahinga at hinayaan ang sarili mong magdiwang ng isang bagay na iyong nagawa? Kailan ka huling nagpasalamat sa sarili mo para sa lahat ng pagsisikap na iyong ibinuhos? Ito ang araw upang yakapin ang iyong tagumpay, upang tingnan ang iyong sarili sa salamin at sabihin, nagtagumpay ako, at ako ay patuloy na lalago. Ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa iba. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa sarili mong paglalakbay kundi pati na rin sa koneksyon mo sa ibang tao. May mga pagkakataon kung saan maaaring makaramdam ka ng pag-aalinlangan sa iyong kakayahang makipag-ugnayan, lalo na kung hindi mo tiyak kung paano ipapahayag ang iyong damdamin. Ngunit tandaan, ang tunay na koneksyon ay hindi nakasalalay sa pagiging perpekto kundi sa pagiging totoo. Makipag-usap sa mga taong nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Maging bukas sa mga bagong koneksyon, lalo na sa mga taong maaaring magbigay ng bagong pananaw sa buhay. Huwag matakot na ibahagi ang iyong mga saloobin, ang iyong pananaw ay mahalaga, at ang iyong tinig ay may kapangyarihang makapagbigay liwanag sa iba. Maswerteng mga elemento para sa araw na ito. Maswerteng kulay, berde, ang kulay na ito ay sumasalamin sa paglago, balanse, at kasaganahan. Ang pagsusuot ng berdeng kasuotan o accessories ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at panibagong sigla sa iyo. Maswerteng numero, 4, 8, at 12, ang 4 ay sumisimbolo sa katatagan, ang 8 ay nagpapahiwatig ng kasaganaan, at ang 12 ay sumasalamin sa pagkumpleto at kabuuan. Maswerteng kristal, jade, isang kristal na kilala sa pagdadala ng kapayapaan, kasaganaan, at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang gumawa ng isang bagay na magpapasaya sa iyo, kahit maliit lang ito. Maaari itong isang tahimik na paglalakad sa parke, pagsusulat sa iyong journal, o pakikinig sa iyong paboritong musika. Ang mahalaga ay gawin mo ito ng may buong puso at pagninilay. Payo at pagninilay para sa araw na ito.
Ngayong araw, Virgo, yakapin mo ang iyong buong pagkatao, ang iyong lakas at kahinaan, ang iyong tagumpay at pagkakamali. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay, at ang bawat karanasan ay may hatid na aral. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magnilay. Ano ang natutunan mo ngayong araw? Ano ang isang bagay na ipinagpapasalamat mo? Ano ang isang hakbang na maaari mong gawin bukas upang mas lalo mong mapaunlad ang iyong sarili? Huwag kalimutang bigyan ng oras ang sarili mong magpahinga. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mabuti kundi pati na rin sa pagbibigay ng pahinga at pagmamahal sa sarili. Ikaw ay isang mahalagang bahagi ng mundong ito, Virgo. Ang iyong talino, tiyaga, at kabutihang loob ay nagdadala ng liwanag sa iyong paligid. Huwag mong kalimutan kung gaano ka kahalaga at kung gaano karami ang nagmamahal at humahanga sa iyo. Patuloy mong sundan ang landas na inilaan para sa iyo, may magagandang bagay na naghihintay sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.